Ayan guys, hello! Happy, happy Tuesday! Very productive day. Ayan, nag-asikaso kami ng aming mga voter certificate, renewal ng aming barangay ID, at ng aming national ID. Ayan. So, hindi ko pa nakukuha yung national ID ko. So, ang binigay lang din nila is yung isang pinapalaminate na black and white, and hopefully sana makuha ko rin yon. So pareho kaming walang pasok ng aking sister. So we took the chance na maasikaso yung mga maliliit na bagay, pero importante na wala kaming pasok. Ayan. So nagutom ang lahat. Nanlibre yung aking sister sa Tokyo Tokyo. Napakasarap ng pagkain nila, guys. Tokyo Tokyo, baka naman. Ayan. Pero yan, hindi ako nakakain yan. <laughs> Bawal. Ayan. So, at the same time, nakapag-bonding pa kami at may na-accomplish din kaming bagay na sobrang importante. Ayan nga, pumorma at humugot pa. Thank you so much for watching. I love you guys.